Bawal ang babagal-bagal, bawal ang kukupad-kupad. Pasada, Pasada, Balita.
Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad on a Friday morning na makakausap ang uh, kinatawan ng ikalawang distrito ng Batangas, si Representative Gerville Luistro. Congresswoman Luistro, good morning po. John Ibañez, live na po tayo sa D W I Z, L Channel twenty-three, ma'am.
Hi, good morning, John. Thank you for having me in your program.
Apo, ako po actually ang magpapasalamat dahil uh, supposedly di, dapat nagpe-prepare kayo ng uh, para sa panibagong pagdinig ngayong araw, pero ito po'y pinagpaliban. So unang-unang katanungan ko po, Congressman Luistro, eh, okay na po ba sa inyo yung naging desisyon ng komite na pansamantang ipagpaliban para magkaroon ng uh, panahon si V P Sara doon sa kanyang uh, N B I appearance for today?
Yes. Yes, of course, I, I share the opinion. Ganon din po ang aking pananaw kay Chairman Joel Chua, kasama na ang aming lahat ng kasama sa Committee on Good Government, that we really need to pave way para po matutukan, mabigyang panahon ng ating Vice Presidente itong imbitasyon sa kanya ng National Bureau of Investigation kaugnay po ng kanyang mga naging pahayag laban sa ating Pangulo, sa ating First Lady at sa ating pong Speaker ng nineteenth Congress of the Philippines.
Mm-hmm. Mm-hmm. Apo. Mm-hmm. Opo. Bago ko lamang po pala ipagpatuloy, Congressman uh, Luistro, yung mga pagtatanong, uh, unahan ko na po kayo, ha? Uh, hindi naman po kaya kayo sasama ang pakiramdam o magkakasakit kung magka, magkatagalan man tayo ng tanungan ngayong umagang ito.
<laughs> Actually, my challenge, John, I am on my way to Batangas.
<laughs>
Medyo intermittent yung ating signal.
Opo.
Kaya yun ang magiging problema ko kasi ang ating signal dito is not as stable in Manila.
Alright. Opo, opo.
No? In fact, nasa loob na po tayo ng jurisdiction ng Batangas, eh, but we will continue for as long as we have the signal.
Oo. Apo, apo. Okay, dediretso ko na po, ha. Alright. Meron pong uh, mga nag-react nung sa kainitan po ng inyong pagtatanong kay uh, Binibining uh, Acosta ng uh, O V P.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, ano pong reaksyon nyo dahil mukhang kinontra yata kayo ng isa pang kongresista at sinasabing gumagamit kayo ng hypothetical questions?
Mm. Wala naman po tayong nakikitang uh, issue about using hypothetical question.
Mm-hmm.
And the most we have to consider, si Gina Acosta po ang Special Disbursing Officer na gumagawa dapat ng trabaho ng pagre-release ng pera particular sa ating mga payee.
Apo. Mm-hmm. Mm-hmm.
But kagaya po ng kanya naging admission, ang kabuuan ng one hundred twenty-five million binigay niya sa sa kay Colonel Lachica.
Mm-hmm, mm-hmm.
So since since hindi siya nagbigay, I had to do it by way of hypothetical. So she will realize kung anong kahalagahan ng kanyang function as S D O na hindi yan dapat i-delegate sa iba because first and foremost, ikaw ang accountable, ikaw ang mananagot, ikaw ang bonded.
Mm-hmm. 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 Opo.
Okay, bakit mo dinelegate? So ito, tinatanong kita ngayon, mayroong mga receipts not duly signed.
Mm-hmm.
Receipts, the names are unreadable.
Mm-hmm.
How will you explain this?
Mm-hmm.
Kung ikaw ba ang nag-release niyan, will you will you allow the recipient to claim the money without signing the same?
Opo. Mm-hmm.
So I don't see any issue about hypothetical question, especially when it is relevant.
Mm-hmm.
And yes, it is relevant dahil siya ang special disbursing officer na may trabaho ng pagre-release ng budget.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Ah, ano naman po ang reaksyon niyo, Congresswoman Luistro, sa pahayag ng ilang netizen na sobrang tagal na ang ginugugol niyong panahon dyan sa mga pagdinig na yan at uh, meron ding isang political analyst na nagsabi na mukhang uh, nadoble rin lang po or pagsasayang ng panahon yung mga pagdinig sa dinami-dami po ng problemang kinakaharap ng ating bansa. Ma'am.
Well, we have to be reminded na mahalaga po ang naging papel ng mga S D O at sa amin pong nalolooban ng pitong pagdinig.
Mm-hmm.
I believe na yun yung huli, doon lang nag-appear.
Mm-hmm.
Itong, should I say, apat na mahahalagang witnesses, S D O po ng DepEd, S D O ng O V P, we also have Sunshine Fajarda who was identified by the DepEd officials na namigay ng payola.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And we have another one also from DepEd, yeah, Attorney Zuleika, who unfortunately ay nagkaroon ng medical concern ayon sa kanila.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Opo. Ah, isa pang bagay, ma'am, na masasabi kong nagpataas sa kilay at kinwestiyon ng ilang uh, mga netizen, yung matagal pong hindi pagdalo ni uh, Vice President Sara Duterte sa pagdinig, malaking bagay po yon, di po ba?
Mm-hmm.
Tapos, noon naman pong dumalo at nag-under oath, hindi nyo naman po nagbigyan ng pagkakataon or binigyan ng pagkakataon makapagsalita o questionin.
Yeah.
Marami po nang hinayang sa pagkakataon na yon, Congresswoman Luistro. Ano pong pahayag nyo rito?
John, ako po'y naniniwalang maraming mga mga miyembro ng committee who was ready to our Vice President. Kaya lang, sa, sa pag-establish po ng facts, mas chronological talaga. Mauna muna yung S D O.
Mm-hmm.
Hindi po kasi namin alam kung anong sasabihin ng Special Disbursing Officer during that time. So even myself, I was about to confirm with the Vice President kung totoo ba yung sinabi ni Gina Acosta na upon her instruction ay inirelease niya ang buong one hundred twenty-five million kay Colonel Lachica.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya lang we have to consider may tatlong quarters pa ng twenty twenty-three eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tigo one hundred twenty-five million yan na lahat. In other words, one hundred twenty-five million times four, that will be equivalent to five hundred million, no?
Mm-hmm.
Kaya lang, ako man ay na-surprise doon sa biglang sumama ng pakiramdam ni Gina Acosta, and the President also sought her excuse dahil kailangan niya samahan yung kanyang S D O sa hospital.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But of course, we understand that.
Mm-hmm.
Kaya lang, tama ka, ako man at ang aming mga kasama sa komite ay may panghihinayang sapagkat opportunity na yon na mabigyan linaw sana ng ating
Mm-hmm. Opo. Opo. Ah, ah, opo.
kung ano.
Follow-up question lamang po, Congresswoman uh, Luistro. Wala po bang uh, medical doctors o mga na, med, nasa medical field dyan sa kong- Kongreso para sila po muna ang unang tumingin bago tuluyang ilipat sa pagamutan ang inyong mga resource person? First aid?
Meron, John, meron.
Opo.
At I understand na during that time, doktor ng House ang nag-assess kay Gina Acosta.
Mm-hmm.
At doktor din ng House ang nag-suggest that she be uh, brought to a hospital, the nearest hospital.
Mm, okay.
And since nga kamukha ng stand ng ating leadership ng Secretary General dahil government hospital ideally dapat, eh, kaya sa Veterans Hospital din ito nadala, no?
Opo. Mm. Mm. Opo.
I hope na we will be given the same opportunity para maipagpatuloy yung ating pagtatanong sa ating mga S D Os, kay Sunshine Fajarda, kay Attorney Zuleika, and of course our Vice President.
Mm. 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 Opo, last few questions with your indulgence at habang malinaw pa rin po ang inyong uh, signal, Madam Congresswoman. Yung pong pinangangalandakan ni uh, V P Sara sa kanyang mga interview na napakaliit na halaga niyang milyon na yan para quote-unquote nakawin nila kumpara sa sinasabi niyang bilyong-bilyong pisong nawawala sa ibang mga ahensya ng gobyerno or sa korupsyon, sa issue ng korupsyon sa kabuuan. Ano pong comment niyo rito, ma'am?
John, if we talk about confidential fund, ang kabuuan nito ay six hundred twelve point five million.
Mm-hmm.
Saan nanggaling ba yan? Uh, this is one hundred twenty-five million times four quarters.
Mm-hmm.
That's equivalent to five hundred na confidential fund ng O V P. And then thirty-seven point five million times three, that is one hundred twelve point five million, I believe.
Mm-hmm. Opo.
Ito naman ay sa DepEd, no? So, ang kabuang halaga po niyan, talking about confidential fund na irregularly, should I say, utilized by both offices is six hundred twelve point five million, hindi po one hundred fifty million.
Mm-hmm. Opo. Mm, okay.
Nevertheless, ang atin pong pananaw dyan, John, ay no matter how big, no matter how small, ang maliwanag po ay public funds yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright.
At dito po nagmumula ang ating ang ating oversight function, ang pagsasagawa natin ng ating oversight function, to look into this, kung talaga bang nagamit ng tama.
Mm-hmm. Opo.
Because at the end of the day, ito po'y pera ng taong bayan at ang ating pong mandato galing sa ating saligang batas.
Mm-hmm.
Public office is a public trust, so the Congress needs to see to it whether the O V P and the DepEd properly utilize the public funds as provided in the General Appropriations Act of twenty twenty-two and twenty twenty-four.
Mm-hmm. Opo.
We have to be reminded na ito po parang nag-look back tayo.
Alright.
Parang ni-review natin, parang ni-revisit po natin, sumunod ba sila doon sa General Appropriations Act of twenty twenty-two and twenty twenty-three?
Mm-hmm. Alright.
And we have to be reminded as well, saan ba ito nag-umpisa?
Alright. Mm-hmm.
Nag-umpisa po ito sa budget briefing, kung saan maaalala po natin na medyo na-challenge po tayo ng demeanor ng ating Vice President kasi hindi naging very welcoming siya sa ating mga questions until, until the Committee on Appropriations pa po yun, ha?
Mm-hmm. Alright. Mm.
Kasi budget briefing was prompted to initiate this inquiry in aid of legislation.
Opo. Mm-hmm. Mm. Alright.
And we have to make it clear, John, ito po ay hindi hearing proper.
Opo.
This is not a court of law. Ito po ay inquiry in aid of legislation. We, we need to be reminded that the purpose of the House is to be able to enhance our existing laws and come up with new ones kung kailangan.
Mm-hmm. Opo, opo, opo.
Uh, dito po sa usapin ng Committee on Good Government, we have resolved already and very soon ilalabas na po natin ang ating bill pertaining to the use of confidential fund, no?
Opo. Alright.
Number one Dapat po mataas ang qualification ng special disbursing officer.
Mm-hmm. Alright.
Because they have to realize na napakahalaga po nitong function ng S D O.
Mm. Apo.
Number two, pagdating po sa fidelity bond, if the purpose really is to protect the public fund, kung magkano ang public fund, dapat equivalent ang fidelity bond.
Mm-hmm. Alright.
Ano po ba nangyari dito kay Gina Acosta? one hundred twenty-five million last quarter of twenty twenty-two. Ang fidelity bond niya is only eight million.
Apo.
The premium is sixty thousand.
Kong. Apo. Apo. Kong.
O saan naman kukuhanin ni Gina Acosta if ever there will be a need to return the one hundred twenty-five million?
Apo. Apo. Alright.
And then we provided some provisions also to make sure that uh, there is rigid auditing pa rin ng confidential fund without compromising its confidential nature.
Kong, pasensya. Apo, apo. Kong, as much as I want to, opo, kaso uh, kinakapos na po ako sa oras.
Yes, John. <laughs>
Maraming maraming salamat po sa pagkakataon.
All right.
Good morning po, ingat, Kong.
Thank you, John.
Apo, apo.
Good morning. Good morning. Thank you.
Alright, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si uh, Batangas second District Representative Gerville Jinky Luistro po naman.